Duman nito kaito dati mayo naman dyan na dalan.
Iginiit ni former Legazpi City Mayor at incumbent Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Garbin Junior na ang kapabayaan ng Administrasyong Rosal ang dahilan kung bakit hindi mapakinabangan ang tatlong pumping station sa lungsod.
Pag nagbaha, supay dyan ang tubig. Sunaik duman sa Tibo River. Sunaik dyan na D D S Pero pero ngunyan nasa P D P Laban na siya.
Sa isang radio interview kasi, sinabi ni dating Legazpi City Mayor at ngayoy Albay Governor Noel Rosal na ghost project ang two point five billion pumping station sa lungsod, kaya patuloy daw na nararanasan ang mga pagbaha sa Legazpi tuwing may pag-ulan at bagyo. Ayon kay Garbin, paano ito maikukonsiderang ghost project kung naroon mismo si Rosal sa inaugurasyon ng nasabing proyekto noong May twenty sixteen kasama pa ang yumaong dating presidente na si Noynoy Aquino? Dagdag pa niya, formal din itong isinailalim sa Memorandum of Agreement o M O A noong twenty fourteen na pirmado ng L G U Legazpi, Provincial Government of Albay at Department of Public Works and Highways o D P W H Bicol.
Kung may mapresenta silang dokumento na na-maintain ninda ini sa paagi ki sarong allocation of funding, then I will, you know, correct my statement. Alagad, as we speak, Tabi George, talagang ni sintimo, mayo sindang inallocate dyan. But that is their obligation. That is their responsibility when they accepted the project and signed the M O A for and between the D P W H and the Albay Province.
Nakasaad din sa M O A na patatakbuhin ng L G U Legazpi ang pumping stations na ito mula twenty fifteen. Subalit ayon kay Garbin, hindi nasunod ng mga nagdaang administrasyon ang mga nakasaad sa nasabing dokumento, lalo na ang regular maintenance ng pumping stations kaya hindi na ito mapakinabangan.
Dapat grabe ang pasalamat mo. Dahil di na ginastos sa kaban, hali sa kaban ng gobyerno. Asin kung ikay natasan ng national government, dahil tinawang ka ng proyekto, na ini dapat imantinar mo, tanganing sa padagos na pagsalbar ki buhay, asin maiwasan ang danyo sa mga propiedades ng sa imong mga constituentes. Ah, dapat ko ta nagkakipondo. Asin, ah, personahe na mamantinar kito. Eh, sa- sabi ko ani sa imo, this uh, preventive maintenance such as check-up, lubrication, derusting, application of anti-rust. Complaint niya doon sa interview niya kay John Ibanez, di na niya nagbababa so floodgates. Hindi na talaga ito mayroon, ta puro nakalawang.
Dagdag pa ni Garbin, December twenty twenty-one nang sumulat at hilingin ni Noel Rosal sa D P W H Bicol na ang ahensya na ang mamahala sa pumping stations dahil na rin sa kakulangan ng pondo para sa tuloy-tuloy nitong operasyon, lalo pat kasagsagan din ito ng pandemya. Sagot naman daw ng D P W H, kailangang magpasa muna ng resolusyon ng L G U Legazpi bago nila aksyonan ang naturang kahilingan. November twenty twenty-two, winidraw ng L G U Legazpi ang naturang kahilingan. Buwelta ng kongresista, papaanong sinisisi ni Rosal ang D P W H pati na rin sa kontraktor ang hindi pag-operate ng pumping stations, gayong nasa ilalim pa ito ng kanyang pamamahala.
Ako, stakeholder. Nata, taga Legazpi ako. Digdi ako nagdakula. Servidor kita digdi. Naging kitang alkalde sa halipot na panahon. Asin, padagos nang pinag-i-improve ang programa, lalong-lalo na sa kasalbaran ng mga konstituentes ta. And what was the result of the resolution returning the department to the Department of Public Works and Highways the three pumping stations? Nagresulta na tabi. Dahil sa twenty twenty-six budget, you can even ask the regional director, may naka-incorporate ng pondo para i-repair na so nag-deteriorate na pumping station.
Samantala, taong twenty twenty-four, sa ilalim ng pamamahala ni Garbin, tuluyan ang na-turn over sa D P W H Bicol ang pagpapatakbo sa tatlong pumping station sa bisa ng isang resolusyon. Nangako naman ang kongresista na patuloy siyang gagawa ng mga inisyatiba para masolusyonan na ang pagbaha sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.